Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan, gabi man o anumang oras po mapapanood po ninyo itong ating programa. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Okay, sa araw pong ito ay pag-uusapan po natin itong si Harry Roque, no, na umaasta na parang isang baklang babae. Hindi pala, parang isang ano pala, isang babaeng baboy. So, napakaganda po ng ating pag-uusapan ngayon dahil sa mayroon na pong lumabas na balita o lumabas po na ebidensya na ito pong si Harry Roque ay talagang pasok na at maipapasok na sa hawla ng mga baboy, no? Dahil nga sa yung kanyang pinagmamalaki na hindi daw siya <clears throat> mahuhuli dahil matibay daw ang kanyang depensa, dahil sabi nga niya, idadagdag ko to sa aking reklamo, idadagdag ko to sa aking final na asylum. So kumpiyansang kumpiyansa po itong si Harry Roque, no? Maalala ko pa nga dito mga nakaraang mga araw, eh mayroon po silang video ni Maharlika, yung isang buang na babae. Eh kumakanta silang dalawa. Gusto niyo marinig? Eh marahil narinig niyo na rito at madalas nila to. Ilang beses ko na itong narinig, ilang beses na rin nila itong inuulit-ulit. Pero ipaparinig ko pa rin sa inyo kung ano yung kinakanta nitong dalawang ito. Ito, pakinggan natin.
Bangag, bangag, bangag. Ngiwi, ngiwi, ngiwi. Butod, butod, butod. <laughs>
So yun, di ba? <laughs> Bangag, bangag, bangag daw, no? Tapos <laughs> sinabihan pa na putot. <laughs> So ang lakas mga sar ni Harry Roque, no? Pero ang resulta ano? <laughs> Ito na yung resulta. Ito yung sinasabi ko na itong kadaldalan ni Harry Roque may katapusan to. At balita ko, natutuwa din si <laughs> Panelo na nakulong, makukulong na itong kanyang kalaban, bagamat iisa lang ang kanilang pinagsisilbihan, no? Dahil nga sa Alam nyo na, di ba? So, lumabas na po yung resulta ng nilabas ng The Hague. Lumabas na yung resulta kung ano ang magiging sitwasyon ni Harry Roque. So, eto na po, malinaw po, mababasa nyo naman po sa ating screen, sinusuka na po siya. So, ibig sabihin, dahil sinusuka na siya, hindi na siya pwedeng bumiyahe kahit saan dahil wala na po siyang passport. Ngayon ang mangyayari yan, kung sino man ang magtatago sa kanya, sino man ang ano sa kanya, sigurado masasama sa kaso. No? Dahil may batas tayo dyan na kapag ang isang ano ay tinago mo, eh, kasama ka. So, malamang eh, iiwanan na ng mga DDS <laughs> itong si Harry Roque at syempre hindi mangangahas yung mga yan. O, ngayon, ito yung sinasabi ko, ngayon ka magyabang Harry Roque na kumbaga eh <laughs> lumabas na yung resulta. Ang dami niyang sinabi noon eh. Hindi ko na po sasabihin, lalabas ko na lang po dito sa screen yung mga pinagsasabi niya noon. Ang dami niyang sinabi, naalala niyo? O, yan sa screen. O, yan yung mga sinasabi niya noon, di ba? Ang dami niyang kayabangan. Sa sobrang kampante niya, dahil akala niya, nandoon na siya sa The Hague, dahil akala niya kakampi niya si Maharlika, eh, kakampihan siya ng The Hague. No? Pero hindi niya alam na bahong-baho na yung bansang The Hague sa amoy niya. Kaya kinakailangan na po siyang mahuli. So, alam nyo, sa totoo lang, itong pangyayari kay Roque ay resulta po ito ng tunay na pagsiserbisyo po ng ating gobyerno sa taong bayan. Itong nangyari kay Harry Roque, ito'y bunga po ng kasipagan, na may kasamang katiyagaan, may kasamang katapangan na panapapanagutin yung mga taong may kasalanan po sa taong bayan, no? Alam naman po natin na kailangan pong panagutan ni Harry Roque yung kanyang pagtatraidor sa taong bayan, panagutan yung kanyang pang-aabuso sa kanyang kapangyarihan, panagutan yung kanyang mga kasinungalingan, panagutan yung kanyang pagiging masamang baboy. Di ba? So, hindi ko alam kung anong naging reaksyon ni Harry Roque nung nabasa niya ito. Hindi ko lang alam kung anong naging reaksyon niya. Pero balita ko, nung nalaman niya ito, eh tila nag-alsa balutan agad itong si Roque At hindi na malaman kung nasaan na ng mga DDS doon sa The Hague dahil sumibat na agad. Kasi alam niya na kasunod dun eh. Alam niya na kasunod dun na lumabas na yung resulta na pinapaalis na siya. Hindi naman siya pwede pumunta sa ibang bansa. Mas lalong hindi siya pwede pumunta ng China o sa ibang bansa dahil hahanapan siya ng passport ng baboy. Diba? So, dahil wala siyang passport ng baboy, eh mahirap naman kung magtatago siya sa mga isla-isla, eh baka mamaya makita siya ng baboy damo doon, itutuhugin talaga yung puwet niya. O, at saka magtataka yung mga baboy damo doon. First time nila makakakita ng isang baboy damo, ng isang baboy na malaki ang mata na para bagang hindi natutulog. Diba? So, ngayon, Harry Roque, makinig ka. Kung nasaan ka mang lupalop kang gago ka, ano ngayon ang sayo? Ha? Ano ngayon ang sayo? Ano ngayon ang masasabi mo? Ang lakas ng trip mo, may pasayaw-sayaw ka pa. Bangag, bangag, bangag. Talagang pinipikon mo, inaasar mo talaga ang Pangulo. No? Pero, katulad din ng amo mo, sa dami ng ginawa ng amo mo, pinagbigyan, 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 pero umabuso eh. O ano ngayon? Nasaan ngayon ang amo mo? Nasa The Hague. Pero ikaw, hindi ka pwede dyan sa The Hague. Dahil siguradong mag-aalingasaw dyan. Dahil alam ko, pag nasa loob ka ng bahay, hindi ka naliligo. Mas lalo na sa loob ng kulungan. So, kinakailangan dito ka sa Pilipinas. Dahil may nakahanda dito ang kulungan para talaga sa mga baboy na hindi naliligo na katulad mo. At hindi marunong magsuklay na katulad mo. No? So, alam mo naman yung kaso mo, di ba? Walang piyansa dahil qualified human trafficking at may iba pa. Pero kung mag-alala, yung iba mapapiyansahan mo naman yun eh. Pero yung qualified human trafficking, mukhang malabo ka nang makalabas, chong. Mukhang kailangan mo talaga magdasal ng taimtim. Ang problema, kahit anong dasal ito, hindi tatanggapin yung dasal nito eh. Dahil kampon to ni Satanas na ano eh, Digongyo eh. Hindi nga tinanggap yung dasal ni Quiboloy na manalo siya ng pagkasenador, ito pa. Kaya nga nagugulat ako doon sa sinabi ni Bato eh, na siya daw ay ginagabayan ng banal na espiritu, walang yaka. Kung yung amo mo nga hindi ginabayan ng banal na espiritu, ikaw pa. Kung si Quiboloy nga hindi narinig, uulitin ko lang ha, ikaw pa. Oo. Di ba? Pero sa totoo lang, wala namang maniniwala kay Bato na ginagabayan siya ng banal na espiritu. Ikitang-kita naman po sa kanyang galawan. At alam po ng taong bayan kung sino at ano siya. So para lang makuha niya yung ano ng taong bayan, gagamitin pa yung banal na espiritu. Talagang Walang kapatawaran yan pag sinabing banal na espiritu. Nasa Bible yan. Pag ginamit mo sa hindi magandang bagay yung pangalan ng banal na espiritu, nasa Bible yan, hindi yata nagbabasa si ano. Kawawa naman, no? So, kung sa bagay, eh, talagang doon sila. Eh, sabi naman ni Rodrigo Roa Duterte, pag namatay siya, eh gusto niya doon sa impyerno. Eh, kaya siguro nagpapakasama ng husto itong si Bato de la Rosa, ginagamit pang banal na espiritu na alam niyang malaki ang kaparusahan niya dahil gusto rin yata niya sumunod kay Digong niya. Naalala niya sinabi ni Digong niya, gusto niya doon sa impyerno. Eto, panoorin niya. Oh, malinaw, di ba? <laughs> Gusto ni <laughs> Rodrigo Roa Duterte doon sa impyerno. Ayaw niya sa langit. At saka kahit gustuhin niya sa langit, di siya tatanggapin sa langit. Dahil alam niya, abogado siya eh, alam niya eh. Kaya sinabi na lang niya, gusto ko sa impyerno. Alam mo talaga, may impyerno siya dahil sa sobrang kasinungalingan niya. No? So mabalik tayo dito kay Roque dahil si Roque po ang bida ngayon dito po sa ating pag-uusapan o sa pinag-uusapan natin. So, abangan natin mga kababayan ano, kung ano kaya ang, kasi gusto makita ng taong bayan kung ano kanyang reaksyon, kung ano ang kanyang magiging galawan pag nandito na siya. Tingnan natin kung ganun pa rin ba siya katapang. Tingnan natin kung ano ang kanyang gagawin pagka nakaposas na siya. Dahil sigurado, kung paano yung amo niya ay nakatikim ng posas, ha? Si Arnie Teves ay nakatikim ng posas mula kay Torre. <laughs> Ay, hindi pala si Teves pala. NBI pala ang humuli nun, sorry. No? Kay Sir Santiago pala, no? Kay Judge Santiago. Itong si Roque, sigurado, ang kukuha sa kanya. Ewan ko lang, ako kasama pa rin ng NBI. Yes, kasi DOJ eh. Pero magkasanib puwersa pa rin yata. Sanib puwersa pa rin yata yan ng PNP. So, tignan ko lang kung ganun pa rin at makakasayaw pa rin siya ng ngiwi, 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 putot, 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 bangag, bangag, bangag. <laughs> Ngayong kasumayaw, Harry Roque, sa loob ng kulungan, lagot ka. Maraming mga sabik doon sa kulungan. Mukhang mabeberginan si Roque na mga sabik sa babae. Yari ka ngayon, Roque ka. Ah, matutuluyan ka na talaga. Ha? <laughs> So ewan ko lang kung ano pakiramdam ni Roque ngayon. Mukhang Mukhang ano na siya. <laughs> Baka tumalon bigla sa ano yun, biglang maghanap ng tulay o kaya ng building, tumalon. Dahil alam niya malaking kahihiyan to para sa kanya. Gusto pa niya paniwalain ang lahat na hindi siya mahuhuli at paniniwalaan at papanigan siya ng bansang dahig. 'Di ba? Eh alam ng lahat eh, may connection siya kay Digongyo eh. Bobo, doon pa siya pumunta sa dahig. Alam niya na may malalaman ng mga taga-dahig na may connection siya sa ano, mamamatay tao na nakakulong sa dahig. Natural, paalisin siya kasi magiging banta siya dyan. 'Di ba? Di, sabi ko nga, naniniwala na ako kay Panelo. Bobo talaga. Bobo. Bagamat profesor, bagamat abogado, bobo. Sa lahat, alam niyo, nagdududot-dot ba doon? Hindi niya alam na bilang na oras niya. Eh kung si Sara nga, o ito ah, napanood niyo na ba yung ano, yung tungkol sa arrest warrant ni Sara Duterte? Meron na. Meron na rin. Meron ng warrant of arrest na lumabas. Kaya anumang oras huhulihin na rin si Sara Duterte. Kaya ingat-ingat Sara Duterte <laughs> dahil useless din. Useless din yung kahit pa matuloy yung impeachment trial na yan. Ha? Doon ka sa dahig, doon ka mananagot at doon hindi mo magagamit ang impluwensya mo, no? Hindi mo magagamit ang pera mo, no? So ewan ko lang, sisigaw na naman si Kitty. Pilipinas, Duterte pa rin, gago. <laughs> Sa kakasigaw na paos, pagkatapos ng eleksyon lalong namaos dahil yung Duterte nila, dalawa lang ang nakalusot. Yung walo, tameme, lungkot na lungkot dahil hindi tumalab yung kaartihan ni <laughs> Kitty, na alam naman natin, kaya lang nagmukhang babae dahil pina-opera yung kilay pati yung ilong. Dahil kung hindi niya pina-opera yon hanggang ngayon, mukha pa rin siyang tuhod, ha? Ng ano, kapre. <laughs> Ay, nako. Ay, tatawa talaga kay Kitty. Alam niyo, kung di lang dahil sa pera, hindi yan magiging ganyan si Kitty. Pera talaga. Malaking nagagawa ng pera, no? So, kaya kailangan, oh, mag-ipon-ipon kayo kung gusto nyong gumaganda-ganda ng konti. Kaya si Kitty, pag hindi na, tinigil na niya yung mga ina-apply niya sa mukha niya, magmumukhang puwet na naman yan. Di ba? <laughs> Ay, nako. Ay, so, ang hinihintay na lang natin na makuha para mailigpit, para tumahimik na po itong ating bansa, ay si Sara na lang po, si Bato, no? Tsaka si Bong Go. Yan na lang naman po yung ano. So, hinihintay na lang natin na magkamali si Robin para dire-diretso na, ubos na sila. So, ang matitira na lang DDS. Pag natira DDS, no choice sila kundi makiisa, sumama sa ating mahal na Pangulo. <laughs> Ang bobo talaga ng mga DDS.
Walang hiya kayo. Pinatatawa nyo talaga ako ng gusto. Sakit ng tiyan ko sa inyo kung walang hiya kayo. Oh, pero ganun pa man, good luck kay Harry Roque. Aabangan ka namin. Ingat ka. <laughs> Ay nako, magdala ka na ng haplas sa puwit dahil alam mo na, pag <laughs> sa bilangguan, pagbago binivirginan. <laughs> Lalong-lalo na kapag medyo, di ba? Medyo sexy tignan, no? Nalala ko tuloy noon eh, <laughs> kaya meron lang pumasok sa isip ko. <laughs> Meron pumasok doon sa kulungan na selda namin. Kamukha-kamukha din ni Roque. Eh, siyempre ako yung mayor doon. <laughs> Biniro ko, hubad. <laughs> Ang bilis nakahubad. Kaya pala mabilis humubad kasi ang dami niyang type dun sa loob. <laughs> Ang problema niyan kung type din ni Roque, yung mga nakakulong. Kasi mapuputi yan, malilinis yung mga yan eh. O, di ba? Akala nyo ha? Oo, malilinis ang mga nakakulong kasi hindi yan sila, hindi naman nadudumihan yung mga, ang kalaban lang nila dyan, yung pag walang kuryente, eh, talagang mainit. No? So, salamat kay Lord na talagang iniisa-isa na para managot, no? So si Sara, eh, pagdasal natin na sumunod na sa kanyang ama para tumahimik na po ng tuluyan itong ating bansa. Ang kailangan po natin ngayon ay tunay na pagbabago. So hindi po magbabago ang ating bansa hanggat nandyan po sila. So kailangan po natin gawin, ipanalangin na isa-isa nang maubos o papanagutin, kuhain sa bansang ito yung mga taong traidor na kung saan ay nakikiisa po sa bansang China. No? So, yun lamang po sa ngayon. Muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.